Arestado ang isang magsasaka dahil sa umano'y pananaga sa isang apat na taong gulang na batang lalaki sa Bacuag, Surigao del Norte. Ayon sa investigasyon, naglalaro ang biktima sa labas ng kanyang bahay nang tadtarin siya ng kuwarenta y dos anyos na sospek na kilala bilang Sondang gamit ang sixteen inches na patalim. Sa salaysay ng ina, napansin niyang nawawala ang kanyang anak at sinimulan itong hanapin kasama ng kanyang mga kapitbahay at ilang kamag-anak. Dito na nila natuklasan ang bangkay ng bata sa isang madamong lugar sa likod ng bahay ng sospek. Inaresto ng pulisya ang sospek at na-recover ang patalim na ginamit sa pagpatay sa isinagawang hot pursuit operation. Sa pagsusuri sa katawan ng paslit, tadtad ito ng tatlong tama sa ulo at kaliwang braso. Nasa kustodiya na ng Bacuag Municipal Police Station ang sospek at ang murder weapon para sa kaukulang disposisyon. Samantala, patuloy naman ang pag-iimbestiga sa totoong motibo sa pagpatay.